Sumobra yung tapang mo, boy. Huwag mong agawin yung sa kanya.
Ang hindi sa'yo.
Yung tapang nilalagay sa lugar.
Nilalagay sa lugar.
Maganda.
Lagay mo sa lugar yung tapang mo, hindi lahat ng bagay matapang.
Matapang ka.
Oh.
Ano masasabi mo kay Cherry White?
Kinabukasan, may jowa ka agad.
Ano masasabi mo kay Boy Tapang?
Ay, puta!
Kay Pacboy? Sabi mo nga dito, sabihan mo nga si Boy Tapang kasi di ba pangit yung ganon? Alam natin na marami kang babae pero hindi ka nang-aagaw.
Yun ang ano, yun ang karakter ko. Pag sa'yo, sa'yo. Pag sa akin, sa akin. Eh, alam kong sa'yo eh, ba't ko kukunin?
Pangit yung ganon.
Sumobra yung tapang mo, boy. Sumobra yung tapang mo. Huwag mong agawin yung sa kanya.
Ang hindi sa'yo. Tama, tama.
Oo. Ikaw, gusto mo ba agawin ko yung sa'yo?
Ayoko, siyempre.
Oo.
Malulungkot ako, magiinom ako dun.
Yung tapang nilalagay sa lugar.
Tama. Ah, oo, ganda.
Oo. Lagay mo sa lugar yung tapang mo, hindi lahat ng bagay matapang ka.
Maganda. Grabe nga yun eh, inagaw eh.
Oo. Eto, Pacboy, sasabihin ko sa'yo, ah, coming from me, kay Boss DK, huwag mong daanin sa inom ang problema.
Kakalimutan na kita.
Kung sakasakaling iinom ka, huwag mo ilagay sa utak, dito lang sa tiyan, ha? Kasi pag nilagay mo sa utak mo, baka ano isipin mo eh. Ano gawin mo eh.
Oo, tama.
Maraming nangyayari sa mga anxiety tsaka depression. Di ba?
Oo, kawawa. So ito, pinakamagandang payo na mga tips kay Pacboy para makamove on agad. Kasi alam natin wala na eh, nakuha na eh.
Ah, okay. O ganito, Pacboy, tip ko lang sa'yo. Magsasama ka sa akin.
Magsasama ka sa akin.
Ibibigay ko yung kaligayahan mo.
Really, nigga?
Name it, I'll drop it.
Ano yung bibigyan mo siya ng babae?
O, ganun na nga. Pangalan, ano, Cherry Oo.
Cherry Pearl, pucha, bam.
Kapatid ni Jennifer.
Pucha, grabe. Ito, huli na. Ano masasabi mo kay Cherry White?
Oh. Oh, yun. Kay Cherry White, kasi kaibigan ko din yan.
Alam natin yan. Ah, kaibigan mo ba yan?
Oh, kaibigan ko si Cherry White.
Hindi, pero wala nang kaibigan-kaibigan ngayon.
Oh.
Real talk ka na.
Kay Cherry White, ano? Ano, content na to. <laughs> Hindi lang lang. Hindi, sige.
Hindi, totoo. Kasi kawawa si Pacboy. Naawa kay Pacboy.
Meron kasi tayong tinatawag na 3-month rule.
Bash, hindi mo ba alam yung 3-month rule?
Oo.
Yun.
Galing, ha?
Medyo ano muna, bigyan mo muna ng space. Kita mo, eh, sinagad mo kaagad, yan, tuloy.
Tama.
Nang dami nagkaroon ng reaction. Di ba nga, sabi nga nila, baguhin mo yung takbo ng utak mo para maging maganda.
Oo.
Eh, kung ganun yung mindset nila, hindi natin makokontrol.
Sa bagay.
Tama, di ba? O yun, yun lang ang mapapayo ko. Sana nagbigay ng 3-month rule.
3-month rule talaga, no?
Oo.
Kasi syempre kawawa rin yung lalaki.
Kawawa yung lalaki. Eh, ikaw ba naman?
Pinagpalit, no?
Kinabukasan, may jowa kagad. O, ilang buwan may jowa kagad.
Yun nga, eh, yun ang mahirap. Imbento. Mahirap.
Masakit yun. Iba kasi, tahimik lang pero manyakis.
Manyakis. Pero ikaw talaga, manyakis ka talaga.
<laughs> Di ba? <laughs>
<laughs> Hindi talaga marami nagsabi manyakis ka. May kilala akong mga naging babae mo, minamanyak mo daw talaga.
Hindi.
Parang kumbaga yung dead daw, parang tinititigan mo pag ano, content lang.
Content nga eh.
Pero hindi ka ano doon, parang tinitigasan, gano'n.
Content lang yun. Ay, hindi. Hindi ako, wala. Pag nag-content kami, iniisip ko trabaho lang to. Nagme-meditate ako, lahat ng paraan para hindi ako ma-tempt.
Hindi ka nalilibugan talaga.
Hindi talaga.
Oh?
Oo.
Iba din pala ang temptation mo, no?
Oo, grabe.
Talagang matindi. Baka anong pinakaiba ng malibog tsaka manyakis?
Ang malibog, ay, tama, maganda ng tanong mo, no?
Ah, maganda yun.
Yung manyakis kasi, ha? Kahit sino eh.
Ay, yung malibog naman, ano naman yung malibog?
Ay malibog, may nakita siyang tao. Yun lang yung trip niya.
Ah, okay.
Oo.
Wow! Wow! Jay!
Boss, boss, eh!
Uy, Jay, nandito ka na naman.
Ano naman yung ginagawa niyo?
Lalaro ko ng big win. Halika dito, scratch mo lang. Ganun lang kadali. Pag nakatatlo ka, ayan o. Pag nakatatlo ka dyan, yun yung panalo mo. Nanalo rin tayo dyan.
Ay, scratch lang, scratch.
3-3. Scratch ka lang, scratch.
Ay, parang pares-pares ka lang talaga yun.
Scratch. Ah, kailangan may tatlong pares para manalo ka. Uy!
Oh, puro, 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 puro.
Uy!
Oh, dalawa na, dalawa na, puro, dalawa na.
Uy! Uy! Jay, tatlo na. Ito na, sure na tayo dyan.
Pasok na yan, boss. Oh, 600.
Panalo, 674, Jay. Isa pa.
Parang madali lang pala.
Na, Jay, mukhang malapit-lapit na to, Jay, ah. Ilang minutes na yan, ilang minutes na yan.
Malapit na yan, boss, malapit na, yun na.
Uy! Jay! 1685! 1685!
Ayun, ganyan-ganyan lang, oh.
Ayan na, oh. Ooh! 1685 agad.
Laki-laki, boss, ah.
Ooh! Wow! Wow! Jay!
Laki niya, boss, oh.
3,370! Jay!
Grabe, lakas pa naman natin, boss, ah.
Kitang-kita mo naman yan! 3,370! So ano pang hinihintay nyo?
Grabe.
Laro na kayo ng Big Win. Download na sa Tala 888.